Anyong mga chinggo! Madalas magka-overtime ngayon sa pwesto namin, kaya kailangan ng lakas ng katawan. Pangiti-ngiti lang ang mga chinggo nyo, pero sa totoo lang, naknaksawan lararatan. Agaylatan! Bali isang linya lang ang naiwan sa amin at overtime kami ng tatlong oras. Ganito pala ang process ng box dito sa amin. Ito ang trabaho namin araw-araw dito sa kartunan. At alam nyo ba mga chinggo, na isa sa pinakamaraming kumpanya sa Korea ang Box Factory? Dahil nga sa ginagamit ito bilang packaging sa mga produkto, kaya pagka-order ni customer ngayong araw, sa susunod na linggo ay meron na naman. Sa dami ng aming sinusuplayan, kaya may time na kami ay busy sa trabaho. Kung humina man ang gawa ay saglit lang. Mabagal ang patakbo sa item na ito kasi nga may mga sensitibo at hindi maganda ang pagkakahulma ng box sa naunang process nito. Kaya kahit mabagal ang patakbo, ay dagsaan pa din ang bulyang o reject pagkalabas nito sa conveyor. Kaya sa item na ito, may naka-assign na taga-repair. Nire-repair na kaagad para maaga kaming matapos at i-deliver na to kay customer kinabukasan. Hayahay lang ang ginagawa niya, no? Mas pabor kami pag ganito kabagal lang ang patakbo ng makina.
Oh. <laughs> Ah, kaway kamo dito na. Eh, wala si Tony. <laughs> Ah, makuli-kuli. Ay, makuli-kuli taga Malasiqui. Ito si Hiti.
Minsan, nililibang na lang talaga ang sarili namin. Dinadaan na lang namin sa biruan na kahit pangiti-ngiti lang ang mga chinggo nyo, pero pagod na kami. Magaan kung titingnan ang ginagawa namin. Pero sa totoo lang, makapakesaw met. Anak na lasiya, anos labat ya talaga. Agaylatan. Dahil nga sa araw-araw at maghapon na ganito ang ginagawa namin. Kaya sa dami ng gawa namin ngayon, kaya kailangan ng lakas ng katawan para tumagal sa trabaho. Sabi nga nila, pwede kang magpahinga pero huwag kang susuko. Eh yung ibang lahi sumuko na. Kaya kaming mga Pinoy at isang Sri Lankan ang naiwan ngayong overtime. Alam naman natin basta Pinoy, sakalam ang mga yan. Titiisin ang pagod para malaki ang sahod. Kaya pag nandito ka sa Korea, asahan mong puro trabaho dito. Kaya dapat handa ka palagi saang kumpanya ka man mapunta. Ayos ba mga chinggo? Anyong!